Sa bansang mayaman sa likas na yaman, tanong namin ay, bakit marami pa ring naghihirap? Araw-araw, maraming Pilipino ang gumigising ng walang kasiguraduhang may kakainin ba? May pamasahe ba? May bukas pa bang maginhawa? Ayon sa Philippine Statistics Authority, higit 17.5 milyong Pilipino ang itinuturing na mahirap. Pero sa likod ng numerong yan ay mga batang natutulog ng gutom, mga inang walang pambili ng gamot, at mga pamilyang umaasa na lang sa milagro. Ito ang reyalidad, ito ang kahirapan. Ito ay hindi dapat
Sa bansang mayaman sa kalikasan at talento, bakit may milyong Pilipino pa ring lugmok sa kahirapan?
Ayon sa Philippine Statistics Authority, mahigit 17.5 milyong Pilipino ang itinuturing na mahirap noong 2023.
Di lang ito ang numero ng realidad ng aming pamilya, kapitbahay at kababata.
May mga kabataan na hindi nakakapasok sa paaralan, hindi dahil ayaw nila matuto, kundi wala silang pera o gamit makapasok sa paaralan.
May mga ina na kailangan mangutang o mamalimos para lang pambili ng gamot.
May mga kabataang napipilitang magtrabaho sa murang edad para makatulong sa kanilang pamilya.
Sabi nila, bumababa na raw ang poverty rate. Pero bakit ganito pa rin ang buhay ng mga Pilipino?
Sa isang survey ng SWS noong 2023, higit 55% ang nagsabing mahirap sila.
Ang tunay na kahirapan ay hindi lang kakulangan sa pera, kundi access sa edukasyon, trabaho, at kalusugan.
Hindi dahil tamad ang mahirap, kundi hindi pantay ang laban.
May ayuda, pero panandalian. May scholarship, pero kulang. May mga proyekto, pero hindi pantay ang mga distribusyon.
Korupsyon, kawalan ng trabaho, at hindi sapat na serbisyong panlipunan. Ito ang ugat ng kahirapan.
Hindi tamad ang mahihirap, kundi kulang sa oportunidad, edukasyon, at suporta. Hindi pantay ang laban, at sa sistemang ito, napag-iiwanan ang higit na nangangailangan. May mga Pilipinong araw-araw namumulot ng basura.
Bote, plastic, lumang bakal, para lang may makain. Mga batang sumasama sa magulang, umaasa sa barya mula sa basurang iniiwan ng iba. Bilang kabataan, may boses tayo at panahon na para gamitin ito. Magsalita, kumilos, makiisa. Dahil ang kahirapan hindi dapat ipamana, kundi tapusin. Ako ay kabataan at ang aking tinig ay para sa pagbabago.
Panahon na para kumilos, magsalita at manindigan.
Para sa edukasyon. Para sa makatarungang trabaho.
Para sa pagkain sa bawat hapag.
Kami ang kabataan!
Kami ang pag-asa!
At hindi kami tatahimik habang may Pilipinong walang boses. Mula sa kahirapan, babangon tayo sabay-sabay.